Ako si Eric, tubong Surigao, at nandito ako ngayon sa Luzon, umiikot sa mga lugar-lugar na sakop ng Calabarzon. At sa bawat lugar na pinupuntahan ko, nag-iiwan ako ng isang maliit na halaga na maaring maliit para sa iba, ngunit sa taong kapos ay isa itong biyaya. Kaya sa simpleng pag-share mo sa video ko, di man ikaw ang makakakuha ng iniiwan ko. Anong malay mo, baka mas kailangan ito ng ibang tao. At ikaw lang ang ginamit na instrumento.
Punta tayo ngayon ng Tanauan mga kaprobinsya, eh, no? Ah, meron tayong pupuntahan na isang uh, pasyalan o isang uh, lugar na uh, masasabi nating tambayan ng mga taga rito, eh, no? Ah, pupunta tayo ngayon ng Baywalk ng Tanauan. Hindi yung tagpuan mga kaprobinsya, ah, ibang Baywalk yun, ah, magkaiba yun. Ah, iba rin yung ah, tagpuan at iba rin yung ating pupuntahan ngayon. Pero same lang sila na sakop ng Tanauan. Ah, magkaiba lang sila ng lugar. At ngayon mga kaprobinsya ay meron na naman tayong dala na two hundred pesos. Yun, no? At atin na naman itong iiwanan kung saan saan sa parting Baywalk o kung saan man natin pwedeng matipuhan, you know? Kaya yun. Kung hindi ka ba nakasubscribe mga kaprobinsya, yan, mag-subscribe ka na para palagi kang update at baka sakaling ikaw ang uh, makakuha o malapit sa inyo yung ating paglalagyan. Kahit maliit na halaga yan mga kaprobinsya, ay malaking tulong yan kung sakasakaling ikaw ay isang rider, panggas o pang merienda mo. Halagang two hundred pesos mga kaprobinsya, kung igagas mo yan, napakalayo na ng mararating mo yan. At kung imimerienda mo naman yan, sigurado busog ka na niyan mga kaprobinsya, ano? Kaya ano pang inaantay mo mga kaprobinsya, mag-subscribe ka na para palagi kang update sa lahat ng ating uh, pupuntahan. At kung hindi ka naman tiga rito mga kaprobinsya, kung malayo ka naman dito sa ating uh, mga pinupuntahan, yan, uh, paki-like and share na lang ng ating video mga kaprobinsya, ano? At the same time, pa-subscribe na rin para mas marami pa yung makapanood mga kaprobinsya, ano? Uh, mas marami pa yung makaalam kung saan natin nilalagay yung ating mga iniiwan, you know? At uh, para makuha nila kaagad, para hindi naman masayang, you know? Yan. At kung ikaw naman ay taga parting Mindanao mga kaprobinsya, you know? Ah, huwag kang mag-alala mga kaprobinsya, at darating din tayo dyan. Dahil uh, sa hindi po nakakaalam, ako po ay taga Mindanao. Isa ako po ay tubong Surigao del Norte mga kaprobinsya, you know? Darating yung time na uuwi tayo ng Mindanao at dyan na tayo magbablog. At ipagpapatuloy pa rin natin yung ating mga ginagawa mga kaprobinsya, you know? Ah, mag-subscribe ka na mga kaprobinsya para just in case man na dyan na tayo magbablog sa atin sa parting Mindanao, you know? At least update ka sa ating mga gagawin dyan, you know, mga kaprobinsya. At sa Facebook mga kaprobinsya ay meron din tayong Facebook page. Yan, ah, Buhay Probinsya Motovlog pa rin yung ating pangalan doon.
Ah, kukunti pa lang yung ating mga followers doon mga kaprobinsya, eh, no? At kung mapasyal ka ng Facebook, yan, paki-follow na lang din tayo mga kaprobinsya. At syempre, ay pa-like and share na rin ang ating video para medyo maganda-ganda ang uh, takbo ng ating channel mga kaprobinsya, eh, no? At para masakali man na magkaroon tayo ng konting uh, break dito sa ating uh, YouTube at sa ating uh, Facebook page, yan, ay uh, mapalakihan naman natin yung halaga na ating uh, iniiwanan para sa inyo mga kaprobinsya, eh, no? Yan. Uh, sa ngayon, uh, pagpasensyahan nyo muna kung maliit na halaga lang ang kaya natin dahil siyempre wala pa nga naman tayong kita. At yung halagang yan ay uh, galing yan mismo sa aking bulsa. Walang sino man ang nag-sponsor sa atin yan, kundi galing yan sa ating uh, pagsisikap, sa ating uh, pagtsatsaga. Kahit pa paano, meron tayong uh, maibigay at meron tayong uh, uh, maiiwan sa inyo kung sakasakali man na kayo ang makakuha, eh, no? Yan. Pero uh, huwag kayong mag-alala mga probinsya, at kapag nagkaroon tayo ng break dito sa YouTube, kung sa Facebook man, hindi lamang yan yung maaari nating uh, iwanan para sa inyo, eh, no? Kaya yun, kunting lambing lang mga kaprobinsya, pa-like and share sa ating video at sa ating uh, YouTube channel, pa-subscribe na lang din mga kaprobinsya, eh, no? Sa ating Facebook page. Pag napasyal kayo ng Facebook, yan, ah, uh, paki-follow na rin tayo doon mga kaprobinsya at pa-like and share na rin ang ating video doon para mas mabilis makuha yung ating uh, mga iiwanan, eh, no? Yan. Kasi syempre baka mas malayo sa inyo yon, uh, kapag uh, halimbawa isinyer nyo yun, makarating doon sa isang viewers natin na mas malapit doon sa lugar niya, at least makuha niya mga probinsya. Hindi man kayo ang makakuha, isa kayo sa nakatulong na para makuha yung iwan natin na halaga. Hindi lang ako ang uh, nakatulong, pati rin kayo. Yan. Malay nyo mga probinsya, yung halagang uh, iwanan natin ay, ay kailangan kailangan. Maliit man na halaga yon para sa atin o para sa iba. Sabihin na natin na para sa mas nakakaluwag, maliit na halaga lang yung ating iniiwanan, eh, no? Pero kung ang makakakuha naman nun mga kaprobinsya ay uh, yung talagang ultimo piso ay napakahalaga sa kanila. Yan, napakalaking bagay yon mga kaprobinsya, yung halagang two hundred pesos na yon, eh, no? Pambili yun ng bigas, apat na kilo na yon mga kaprobinsya. Masasalba na yung buong mag-anak mo kung bigas lang yung kailangan mong bilhin. Yan, salba na yung isang buong pamilya nun mga kaprobinsya, eh, no? Kaya yun, para makatulong tayo mga kaprobinsya, ah, pati na rin kayo, para makatulong rin kayo, pakishare na rin ang ating video mga kaprobinsya, eh, no? Bukod sa pakisubscribe, yan, pakishare na rin ang ating video para hindi man kayo yung makakuha, sa simpleng pag-share nyo ay baka ang makakuha ay mas kailangan niya yung halaga na yon, yung halagang two hundred pesos na iniiwan natin. At yun, dahil dyan mga kaprobinsya, isang malaking uh, shout out sa iyo, isang taos-pusong pasasalamat ang ating uh, inihahandog para sa iyo, you know? Yan.
At tara mga kaprobinsya, pupunta na tayo doon sa ating uh, pupuntahan sa Baywalk. Kaya tutok lang kung saan natin ito iiwanan ay dapat mong malaman mga kaprobinsya. Yun mga kaprobinsya, malapit na tayo sa ating uh, pupuntahan. Saglit lang eh, no? At medyo mabilis yung ating patakbo kanina. At eto, dito na tayo malapit sa ating uh, pupuntahan mga kaprobinsya. Ah, sana hindi tayo maligaw dahil hindi tayo nagulo-gulo maps. Hindi natin ginamit yung ating kaibigan na si Gulo-Gulo Maps. Yan, pero hindi tayo maliligaw niyan mga kaprobinsya dahil ilang beses na akong pumunta dito, you know. Yan. Eto mga kaprobinsya, yan oh. Kita nyo ba yan? Oh. Ayun oh. Taal Lake. Yan. You know. At dito tayo mga kaprobinsya. Yan. Sa mga hindi pa nakapunta rito, you know, yan. Ah, maganda rin dito mga kaprobinsya, you know? Tahimik at ah, paghapon napakaraming tao na pumapasyal dito mga kaprobinsya. Yan. Punta kayo dito.
At yun mga kaprobinsya, yan. Diyan natin iiwanan yung ating isang two hundred pesos. Ayun, no? Ito mga kaprobinsya, yan. At sa makakakuha niyan, yan natin iniwanan yung isa nating uh, two hundred pesos na iiwanan. Yun, no? At meron tayo kasi may mga bata, ayan, no? Yan. Ah, sa mga tiga rito, yan. Ang palatandaan dito ay eto. Yan yung apat na apat na parang kubo-kubo na yan. Tapos ito, itong kulay na to. Nasa gilid mga kaprobinsya, no? Yan. Nasa gilid, di natin iniwan. Okay, alam nyo na yon mga kaprobinsya. Yun, mga kaprobinsya, ang ganda ng lugar dito. Ito. Yan. At meron silang floating cottage dito mga kaprobinsya, ayun, oh. Tapos meron pa dito, ayan. Yan. Ito. Yun, ganda. Wow. At ito yung kanilang dagat. Kanilang tubig dito, ayan, oh. Medyo malumot yung tubig dito ngayon, ayan, oh. Yan. Ah, kasi parang low tide ata, yan. Low tide pala siya. Yun, oh.
Sa mga taga rito, uh, doon natin iniwanan yung ating uh, two hundred pesos. At sana makuha nyo. Uh, sana ay makatulong yan sa inyo mga kaprobinsya.
Kung isa kang uh, motorista na makakakuha niyan, pwede mong gawing panggas or pwede rin pambiling bigas, pwede rin na pa merienda. Yan, bahala ka na mga kaprobinsya. At sana ay uh, makatulong yan sa iyo kahit papaano, eh, no? Hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At maraming maraming salamat sa lahat ng uh, panunood. At maraming maraming salamat sa suporta sa ating mga video dito sa ating YouTube channel. Sana mga kaprobinsya ay marami pa tayong lugar na papuntahan. At the same time, uh, mapag-iwanan ng mga ganong halaga. At sana ay mas malaking halaga pa yung kaya nating maiwan doon, eh, no? Sa ganon ay mas Ah, makatulong yung ating iniiwanan sa inyo, you know? Kung kayo man yung makakuha, yan, ah, sana mga kaprobinsya ay makatulong sa inyo. Ah, mapamaliit man, mapamalaki. Okay? At hanggang dito na lang mga kaprobinsya. Maraming salamat mga kaprobinsya.